Dear Ate Kifi, itago mo na lang ako sa pangalang Sabel. Nakatira ko sa Dakbayan or sa lungsod nitong Parañaque City. At ang aking suliranin patungkol sa boyfriend kong cheater. Madi, nahuli ko po ang aking boyfriend na may kahalikan. Pero hindi ko siya pinrangka na siya ay nagloloko. That time, sinabi ko na lang sa sarili ko, may araw ka din. Noong mga panahong yun, mga madi, hindi talaga ako makapag-isip. Hindi ko alam anong gagawin ko. Sasabihin ko ba sa kanya yung mga nakita ko? Or iiwan ko na lang ba siya bigla? Igo-ghost kumbaga. Not until nagkaroon ako ng tiyempo. At dito, Eric, sabihin mo ang totoo. Are you cheating with me?
Oh, ano bang sinasabi mo dyan? Ayan ka na naman.
Eric, sabihin mo na ang totoo. Are you cheating with me?
Bakit ba pinagpipilitan mo? Hindi nga ako nag-cheat, di ba?
Eric, nakita kita, Eric. Sabihin mo na kasi yung totoo!
Ay,
Eric, nakita kita. May kahalikan ka. Anong tawag mo nun? Eric, umamin ka na. Nakita ng dalawang mata ko. May kahalikan ka.
Oh, ano? Kailan ba yan?
Hindi na importante, Eric. Mas mabuti pang tapusin na natin to. Eric, ayoko na. Maghiwalay na tayo, Eric!
Hindi maaari to. Hindi maaari to! Kagibusin niknik!
Eric! Eric!
Ilang taon akong nagdusa. Tapos tatapusin mo lang lahat. Humanda ka sa akin! Kame! Hame! Wave!